So, ngayong araw na to ay meron ho tayong bibigyan ng pansin itong message na galing po kay Kabayan. So, ang sabi niya dito, "Good afternoon po, sir. May tanong lang po ako. Sana mabigyan mo ng kasagutan. Tago po na lang identity ko, sir. Ang tanong ko po ay kung pwede ba akong dalhin ng amo kong babae sa China? Kasi balak daw niyang dalhin ako doon this coming end of March until April 3. Kasi daw po nakabili sila ng asawa niya ng bagong bahay doon. So in short story po, maglilinis siguro ako doon at mag-aayos ng mga gamit nila. Pero sir, ang pagkakaalam ko po, di pwede na isama ako doon at pagtrabahuin. Kasi po ang kontrata ng pang HK lang, di ko na po obligasyon maglinis at mag-ayos ng bahay nila sa China. Tanda ko pa po kasi sabi ng agent ko dati na di daw pwede ang ganyang sit-up. Ano po dapat ko gawin if dalhin nga nila ako doon? Pahingi po ng advice, sir, at siya sa mga kabayan natin na may karanasan kagaya nito. Salamat po and God bless." Okay? Kay kabayan, so ang sabi mo ay balak kang dalhin ni amo mo sa China dahil nakabili sila ng bahay doon at from March to April 3. So, sabihin natin isang buwan ka doon. So, ang mai-advise ko lang sa'yo, since na may mga nagme-message na rin ho sa akin regarding sa ganyang matter, it's hindi lang ikaw nag-iisa. Marami kayong mga kababayan natin na ganyan ang problema na dinadala sa China dahil sinasama ng amo at doon nagtatrabaho. Oo, tama ka na ang iyong kontrata ay nandito sa Hong Kong, pero lagi mong tandaan na nakakontrata ka din sa amo mo. Hindi ka pwedeng magreklamo. Kung magrereklamo ka, hindi natin alam kung ano ang pupwedeng gawin ng amo sa'yo. So, either ayaw mong sumama, terminate, or mag-break contract ka sa kanila, ganun lang hong mangyayari. So, may mga kababayan tayo na talagang napipilitan na sumama sa amo papunta sa China at doon kung ano yung tawag dito ginagawa ng amo doon, sinasama sila doon at syempre nagtatrabaho ang katulong doon. Meron akong natatandaan na may sinabi sa akin na basta't kasama mo ang amo mo sa isang lugar, wala namang problema. At kailangan mo rin magtrabaho kasi kasama mo naman sila. So, dun sa experience mo, dun sa magiging experience mo na isasama ka dun dahil Meron silang bagong biniling bahay, for sure, yan ang mangyayari at talagang maglilinis ka. Ang tanging ko lang masasabi sa'yo is, pwede mong kausapin yung amo mo kung pupwedeng ayaw, wag ka lang sumama, ganon. Pero for sure, <laughs> hindi papayag yan, isasama at isasama ka, anong gagawin mo dito sa Hong Kong. Kaya nga sila kumuha ng katulong para may kasama silang mag-ayos, maglinis ng bahay o kung ano-ano pa. Di ba? Kaya ang maipapayo ko lang sa'yo is try mong kausapin yung amo mo. If ever man, at kung pumayag na hindi ka isama, maganda. Pero kung sasama ka, wala ho tayong magagawa niyan, kabayan. Okay? Kesa naman, anong gusto mo, magbe-break contract ka, ang hirap-hirap maghanap ng amo ngayon. Okay? Kung sakali man na ayaw mo na <laughs> dyan sa amo mo, eh magbigay ka na lang ng 1 month notice. Alright? Pero masasabi ko sa'yo, amo mo pa rin yan at amo mo pa rin ang magdesisyon sa'yo kung ano ang gusto niyang gawin. Pera lang na, syempre, yung kababayan natin dito ay napapahamak at yung iba, alam mo na, yung minamaltrato ng amo, which is hindi naman tama yun. Pero kung hindi ka naman minamaltrato ng amo mo at yun lang naman ang gagawin sa'yo, eh, dadalhin ka sa China, sigurado maglilinis ka doon at hindi ka na minamaltrato, wala namang problema yan, kabayan. Okay? So, yun lang at pag-isipan mong mabuti, 'di ba? Kasi amo mo pa rin yan, amo mo pa rin ang magdesisyon para sa'yo. At syempre, alam mo pa rin ang tama at mali, kung tama ba yung pagkikipag-usap mo sa kanila na hindi ka sasama or kung ano pa man, pero may mga consequences kasi yan. Alright? Yun lang, kabayan. Sana makatulong.